Marian pinatunayan na hindi niya inagaw si Dingdong kay Karylle. Marian, ito pala ang dahilan bakit nahulog kay Dingdong. Maraming kwento ng agawan ng karelasyon sa mundo ng showbiz, at isa ito sa mga laging pinag-uusapan ng publiko. Isa nga sa pinakamatagal at pinakatumatak sa marami ay ang isyu tungkol sa umano'y pang-aagaw ni Marian Rivera kay Dingdong Dantes mula sa dating girlfriend nitong si Karylle, na hanggang ngayon, halos dalawang dekada na ang lumipas, ay buhay pa rin at madalas pag-usapan sa social media. Matatanda ang naging magkasintahan sina Dingdong Dantes at Karylle noong kalagitnaan ng two thousands. Pareho silang nagtatrabaho noon sa G M A Network at ilang beses ding nagsama sa mga proyekto. Ngunit noong two thousand eight, kumalat ang balitang naghiwalay na ang dalawa. At lumabas ang mga chismis na may kinalaman umano si Marian Rivera. Si Marian at Dingdong ay unang nagkatrabaho sa teleseryeng Marimar noong two thousand seven. Doon nagsimula ang kanilang pagkakaibigan, hanggang sa unti-unti itong nauwi sa tunay na relasyon. Kalaunan, inamin nila sa publiko ang kanilang pag-iibigan. At ikinasal noong December thirty, twenty fourteen sa isang engrandeng kasal sa Cubao Cathedral. Nitong mga nakalipas na buwan, muling pinag-usapan ang tatlo matapos magkita sina Dingdong at Karylle sa It's Showtime. Maraming netizens ang nagbalik tanaw sa lumang isyu ng umano'y agawan noon. Ngunit nilinaw ni Marian Rivera na hindi totoo ang mga paratang sa kanya. Sa isang panayam, diretsa ang sinabi ni Marian na wala siyang interes kay Dingdong noong una pa lang silang nagkita. Hindi raw siya nagwagwapuhan kay Dingdong at wala siyang nararamdaman na spark. Aniya, alam naman niya, aware naman siya na wala talaga akong spark sa kanya. Parang di naman kagwapuhan itong si Dingdong Dantes na to. Dagdag pa niya, hindi sa itsura nahulog ang loob niya kay Dingdong kundi sa mabuti nitong puso. Taliwas ito sa sinasabi ng ilan na siya raw ang nang-akit o nang-agaw. Sa mga naunang panayam naman mismong si Dingdong ang nagsabi na unang kita pa lang niya kay Marian ay humanga na siya rito. Sa kabila ng mga lumang isyo, malinaw ngayon na pinatunayan ni Marian na walang pang-aagaw na nangyari. Marami ang natuwa sa pagiging totoo niya, habang may ilan namang nagsabing mas mabuting kalimutan na ang mga lumang intriga. Ngayon, mas kilala na sina Marian at Dingdong bilang isa sa pinakamatatag na showbiz couple. May dalawang anak at patuloy na hinahangaan ng marami.